Maglagay ka na nga. Marami ka ba pera?
Wala na akong pera, ma. Pantaya lang ng lotto. Ma, lotto lang ito, ha.
Tataya kami ng lotto.
Pantaya.
Wala kaming alam numero.
Ano, trip-trip lang to ah.
Ano?
Ay, pag nanalo kayo, walang iwanan.
Wala iwan.
Hoy, Jing, ha? Malayo ka. Ito, pwede.
Alam na alam namin pag nanalo kayo.
Pag nanalo si May, matik na to.
Halatado agad.
Aalis na to ng talanay.
Hindi yung mangyayari, draw.
Ano? Ano?
Mama, yung mga mananalo na dyan ha. Walang iwanan yan.
Uy, kinakabahan na ako.
Nakabagan na ako.
Kailangan may isa sa atin manalo.
Imagine mo pag nanalo ang isa sa atin, okay na.
Pwede na.
Hindi na ako mag-a-approve, Jing.
<laughs> Ganito kami umasa talaga sa lotto. <laughs>